Hi guys! Welcome to my channel! Ayan guys, kakatapos ko lang mag hand wash ng kortina sa labas. Ayan o. Oh. Nag hand wash ako ng kortina. Tapos, nilinisan ko rin yung balcony. Ayan. Nilinis ko yan guys. Yan ay brinas ko. At ngayon, ay maglalaba naman tayo. So, ang dami kong labahan. Kahapon kasi, hindi ako naglaba. So, maglalaba tayo guys. Pero hindi kamay. Tayo ay maglalaba gamit ang washing machine. So, isasalang ko yun na guys. And then, after one hour, ay isasampay na natin. So, isalang muna natin guys. Pawis ko. Pawis ko. Guys. Dami. So, ito guys ay two days na labahan. Kahapon, hindi ako naglaba. Kasi konti lang kahapon. Ngayon, ay dumami na.
So, ayun na guys, sinalang ko na. At habang naka-on yan, ay magwawalis naman ako. Tapos mamaya-maya, after one hour yan, kasi fifty-nine minutes eh, isasampay ko na lang yan. So ito guys ay this, uh, this washing machine. Ito naman ay dryer. So pag uh, tag-ulan, ginagamit ko yan. Pero ngayon medyo mainit naman kaya uh, hindi ko yan gagamitin. So yun lang guys. At marami pa tayong gagawin. Bye guys! Buhay O F W dito sa Singapore. Pawis. Bye guys!